Oh, Casimero got him. He's got him with a bot now. He's given hits. He's got him with a body shot. Good right
Oh, there he is. Out of there. It's over.
Magandang araw mga boxing fans at welcome back sa Sports Manda. Kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa mga video uploads ng inyong lingkod. Umagaw ng atensyon ng isang napakagarang Corvette na may sticker ni Manny Pacquiao sa front hood habang nagpapakondisyon ng ating pambansang kamao sa LA, California. May mga boxing fans pa nga na pumose sa harapan ng sasakyan para magpalitrato din. Ultimo si Coach Buboy Fernandez ay napahanga at nagpakuha din ng picture kasama ang nasabing sasakyan na pagmamay-ari pala ng isang Mexican fan ni Pacman. Hindi nakalimutan magpasalamat ni Buboy sa may-ari ng magarang auto na nag-aantay pala ng pagkakataon na pirmahan ito ni Pacquiao.
He put the face of Manny in the front of the. Yes, oh, it's nice car.
That's dope, bro.
Thank you. Yeah, thank you to the owner of this car, Corvette. Thank you for your idolize of Manny Pacquiao. Thank you so much.
Hindi nakakapagtakang magustuhan ng ating fighting senator ng milyong-milyong mga boxing fans sa buong mundo dahil sa bawat training camp, sari-saring personalidad mula sa iba't ibang bansa ang dumarayo, makita lang ang ating pambansang kamao. Naitanong din ng fighthype.com kay Buboy kung bakit iba ang pagmamahal ng fans kay Pacquiao. Ayon kay Coach Buboy, ang nakikita niya daw na dahilan ay ang pagiging mapagkumbaba ni Manny at mas gusto pa daw ng ating senador at ng Team Pacquiao makita at makasama ang maraming boxing fans sa kanyang pag-iensayo.
Oh, no, because Manny is a very humble man. He loves many people around him. Because when you see that the people said either you are a foreigner or not.
Nahingian din ng opinion si Buboy tungkol sa sinasabi ni Thurman na mukhang bumagal na daw ang ating pambansang kamao. Ang sagot ni Coach Buboy, okay lang at wala naman daw problema ang sinasabi ni Thurman. Malaki pa daw ang respeto niya sa dating kampiyon na nagbigay ng magandang laban kay Manny Pacquiao. Iginagalang din ni Buboy ang comment ni Keith pero sa video lang daw yon at ang importante ay ang performance sa gabi ng laban dahil ginagawa daw lahat ni Coach Buboy para magkaroon ng magandang kondisyon ng ating fighting senator at siguradong sa gabi ng laban, ibang Manny Pacquiao makikita sa ibabaw ng lona.
It's okay. No problem. It is, I know, I have a big respect to Thurman too. That is only a video.
Uh-huh.
The very important is on the day of the fight. I do all my best to give a good condition to our champion, Senator Manny Pacquiao.
Uh-huh.
So that's why I always said, different Manny Pacquiao, we can show that on August 21.
Bueno, ito lamang po ang hatid ng Sports Manda sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at sa mga kumpare at kumare natin saan man sa mundo. Mabuhay kayo! At kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na din para updated kayo sa mga bagong videos natin mga tol.